Paano mo nga ba ma-overcome ang fear mo para sa matagal mo nang gustong simulan? Tapusin nyo ang video na to dahil garantisado may mapupulot kayong aral. Ako si Christian Fiel, isang OFW at seafarer na katulad mo ding nangangarap na makapag-for good ng maaga dito sa Pilipinas. Nga pala, dahan-dahan ko na rin pinapasok ang mundo ng pagnenegosyo. Bago tayo magsimula, may kikwento muna ako sa inyo. Kilala nyo ba si Panokong? Ito lang naman ang matinding kalaban natin. Nung nakaraang live ko, siya ang pinakamatinding kalaban ko. Paano kung walang manood? Paano kung langawin tayo? Paano kung pagtawanan lang tayo? Ayan ang pinakamatinding kalaban natin. Alam nyo ba, halos isang oras ko din napindot ang go live. Pero na-overcome natin ang fear natin. At na-survive natin ang almost 40 minutes na live natin. Sa tingin nyo, nanalo ba tayo sa battle na yon? Kasi alam ko, oo. Hindi dahil sa nakabenta tayo ng Wiser Polo shirt natin, kundi lumaban tayo sa arena ng patas. Kaya sa topic na to, paano nga ba natin ma-overcome yung fear natin sa mga bagay na hindi pa natin alam, sa mga bagay na hindi pa natin sigurado? Una, action defeats fear. Wala namang ibang kalaban yung takot natin eh, kundi mag-take action. Oo, walang kasiguraduhan. At oo, hindi mo alam kung mananalo ka sa papasukin mo. Ang importante, nalabanan mo yung takot mo sa gusto mo nang gawin. Pangalawa, progress over perfection. Alam natin, likas sa mga Pilipino ang pagiging perfectionist. Bago tayo may gawin, kailangan maging perfect muna lahat dahil nasanay tayo kung anong sasabihin ng iba. Pero kung babaliwalain mo lahat yan, panigurado ko may masisimulan ka. Oo, hindi man perfect, pero at least you are one step ahead. Panghuli, focus on your why. Alam ko, may dahilan, kaya gustong-gusto mong gawin yan. Katulad ko, itong pagla-live ko, paggawa ko ng videos, lahat to may purpose. Ang makapagbigay ng inspirasyon sa mga katulad ko ding OFW at seafarer. At ayon ang pinaka main goal kung bakit ko to ginagawa. Dahil naniniwala ko, ang pagnenegosyo ang sagot para makapag-for good tayo ng maaga dito sa Pilipinas. Kung yun din ang goal mo, aba, magkampi-kampi na tayo. Pagtulungan natin to. Dahil alam ko, walang imposible sa nagtutulungan. Kung nandyan ka man ngayon sa ibang bansa, o nasa barko ka, gawin mo lang stepping stone yan dahil walang permanente sa buhay. Naniniwala ko, balang araw, kaya mo rin makapag-for good ng maaga dito sa Pilipinas. Alam ko, likas na sa atin ang pagkakaroon ng lakas ng loob. Dahil talagang nasubok na tayo sa ibang bansa. Oo nga pala, may binubuo tayong community. Samahan ito ng mga aspiring entrepreneurs, mga OFW at seafarer na walang support system. Dito sa loob, magtutulong-tulungan tayo. At alam ko may papasok ding mga business owners na makakatulong din sa atin at makakuha tayo ng idea sa kanila. Kaya kung alam mong wala ka pang grupo o wala kang support system, pasok ka sa grupo natin, WiserThanBefore. I-search nyo lang yan o ilalagay ko rin sa comment section para mas madali nyo mahanap. May merchandise din nga rin pala tayo sa WiserThanBefore.
Kung gusto nyo pala maka-score, message nyo lang ako dahil garantisado, malinis at matibay ang pagkakagawa. Dahil computerized embroidery na rin to. Hindi lang ito basta manual-manual lang. Message nyo lang ako kung gusto nyo suportahan ang bagong venture at small business na pinapasok natin ngayon. Lagi niyong tatandaan, ang pagkakamali sa buhay, stepping stone lang yan para maging mas wais pa tayo lalo. Kung umabot ka sa video na to, panigurado may pusong negosyante ka din. Kung nasan ka man ngayon, ituloy mo lang yan dahil balang araw, dadalhin ka rin ng paa mo kung saan belong ang puso mo. So maraming salamat. Adya!